Huli. Yun. Huli mga idol. Yun. Lah. Nakahuli tayo mga idol. Yun. Dito lang tayo mga idol. <laughs> Huli mga idol. Lah. Lah mga idol. Laki. Lah. Yun po mga idol. Magandang umaga sa inyo lahat dyan. Magandang tanghali, magandang hapon, at magandang gabi sa inyong lahat dyan mga idol ko. So bali, nandito tayo mga idol. Oh. Parang disyerto mga idol. Super ang init mga idol. Baka lalo tayong puputi nito mga idol. <laughs> Woo! Grabe mga idol, super ang init. Nag-jacket ako mga idol para hindi tayo <laughs> kan mga idol ba? Lalong puputi mga idol. <laughs>
A few moments later.
So yun po mga idol. Bali hagis na natin to mga idol. Sana ay makadawi tayo sa araw na ito mga idol. Bali concentrate muna ako dito mga idol. Unang hagis mga idol. Sana ay bunamano tayo mga idol. Huli. Yun. Huli mga idol. Tilapia mga idol. <laughs> Tilapia pa lang pala mga idol. Oh. Huli mga idol. Ayos. Yan mga idol. Oh, okay na to mga idol. Oh. Oh. <laughs> Tilapia mga idol.
Few moments later.
So yun po mga idol. Bali kanina pa tayo dito naghihintay mga idol. Ilang oras na lumipas mga idol. Bali isa lang yung ating nadawi mga idol. Yun, lah, nakahuli tayo mga idol. Yun, dito lang tayo mga idol. <laughs> Yung mga idol, oh. Oh, tilapia mga idol. Laki ng tilapia mga idol. Ayun oh. Oh. Oh, bulate yung kuha mga idol. Oh, lilipat na sana tayo mga idol. Pero <laughs> yes! Nakakuha mga idol, nakahuli tayo mga idol. Oh, lilipat na sana tayo mga idol. Yun oh, malaking kuha mga idol oh. Tilapia mga idol. Oh. Oh. <laughs> Dito lang tayo mga idol. Malalaki pala yung tilapia dito mga idol. Nandyan lang pala sila mga idol oh. Kaso lang, super ang haba ng ating pamingwit mga idol eh. Oh, ang bigat yung pamingwit natin mga idol. Okay lang mga idol. Nakahuli tayo mga idol. Oh. Okay lang tong kahit mabigat, mataas, mahaba itong ating pamingwit mga idol. Oh, nakahuli tayo ng tilapia mga idol. Oh, dito lang muna tayo mga idol. Binigyan tayo mga idol. Lilipat na sana tayo mga idol. Yes. <laughs> Oh, binigyan tayo. Grabe yung lunok mga idol eh. Okay. Dito lang tayo muna. Dito muna tayo mga idol. Muna mga idol. Kasi nandyan sila mga idol. Ang tagal ng mga idol eh. Ang tagal makadawi mga idol eh. Ah, sige lang, kahit matagal. At least nakahuli tayo mga idol. Pain ulit tayo mga idol. Woo, nako, Diyos ko po. Ay, thank you. Thank you. Nakahuli din tayo mga idol. Sa wakas, palitan natin yung bulati mga idol. Okay. Hagis ulit tayo.
Okay. Ganyan lang mga idol. Yan. Focus ulit tayo mga idol ha. Dito. Huli mga idol. Yes. Oh. Sayang. Oh. Kala ko nakahuli mga idol. Huli mga idol. La! La mga idol. Ang laki. La! Tilapia pa rin mga idol. Oh. Oh. Ayos, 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 ayos mga idol. Oh. <laughs> Nakahuli din mga idol. Ay. Thank you, thank you. Thank you. Woo. Ayan mga idol. Oh, nasundan yung ating kan mga idol. Yung oras natin mga idol. Malapit na mag alas 5 mga idol oh. Oh, palubog na yung araw mga idol. Ayan mga idol oh. Oh. Wala na pala yung araw mga idol. Lubog na pala yung araw mga idol. Ayun oh. Ayos mga idol. Yes, yes. Pasok na natin ito mga idol. Hanggat mayroon pa tayong bulati mga idol, hagis ng hagis lang tayo mga idol. Hanggat umabot yung gabi mga idol. So yun po mga idol, lagay ko muna to sa lalagyanan natin. Ayos. Nadagdagan din yung ating huli mga idol. Okay. Okay, hagis ng hagis lang tayo mga idol. <clears throat> Lagyan ko ng pangharang para hindi tayo mga idol ba. Matidit mga idol, ma-slide mga idol ba. Ganun pala yun, no? Pag tinakbo na yung ating palutang mga idol. So, pag hindi sinisid mga idol, pag tinakbo yung palutang atong dandahan, hilain ko na kasi kuan, nilunok na yan mga idol. Palitan natin ulit ng kuan, bulate. Oh, grabe mga idol. Ilang oras na tayo dito mga idol. Mag alas 5 na lang mga idol. Tatlo pa yung huli natin mga idol. Pero dito lang tayo mga idol hanggat sumapit yung dilim mga idol ha. Sana'y nandyan pa kayo mga idol. Sana'y nandyan pa kayo nakasubaybay nitong channel na ito mga idol. May kalabaw mga idol oh. Sa ating likuran mga idol. <laughs> Kasing itim ko mga idol. <laughs> Ay mga idol, pakita kasi yung oh, yung isa, yung anak niya. <laughs> Oh, nagulat ako mga idol. Kala ko ano yung tumutunog sa ating likuran mga idol. Kalabaw lang pala mga idol. Kasing itim pa ko, kasing itim ko pa mga idol. <laughs> Hindi pa sinundan yung ating kuno mga idol. Yung huli nating tatlo mga idol. Hapon na kasi mga idol. Wala na yung araw, palubog na.
Yun, huli mga idol. Yes. Woo! Nagdagdagan din mga idol. Okay na to mga idol. Ayun oh. Oh, okay na to. Dalhin ko na to mga idol. Nadagdagan din yung mga huli natin, tatlong tilapia mga idol. Okay na to mga idol. Dalhin ko na to mga idol. <laughs> Dalhin ko na to. Okay. Hagis ng hagis lang tayo mga idol. Hanggat meron pa tayong bulate mga idol. Bilang makakadawi din tayo ng good size. Yung malaki mga idol ba? Huli! Yun! Dalawa! <laughs> Maliliit mga idol. Ayan mga idol. Dalawa. Maliliit man mga idol ay. Balik natin ito mga idol kasi maliliit mga idol. Super hindi man kayo maliit mga idol, pero balik natin to mga idol. Ayan mga idol, balik natin doon. Maliit pala dyan mga idol. Dito tayo sa kabila be. Doon tayo sa kabila mga idol. May maraming maliliit doon sa kabila mga idol. Dito banda. Huli mga idol. Lah! Yun! Malaki-laki din mga idol oh. <laughs> Ayos. Okay. Oh, nadagdagan din yung ating huli mga idol. Ayos mga idol. Yes, thank you. Thank you Lord. Ayun mga idol oh. Oh. Okay. Marami-rami din yung mga dyan mga idol oh. Matagal tayong hindi nakadawi mga idol. Pasapit na yung kan mga idol, yung dilim mga idol ba. Pero meron ba tayong bulate mga idol eh? Hagis ng hagis muna tayo mga idol. Yan. Marami-rami na yung kuha natin mga idol. 4, 5 mga idol. Okay. Diba? Hagis lang tayo. Nandyan pa sila mga idol. Yun, huli mga idol. Oh, eh. <laughs> Lakas ko maka kuha mga idol. Makahila mga idol ba. Ayun, ang liit mga idol oh. Oh. <laughs> Uy, nako. Oh, nakaka-exciting exciting talaga mga idol pag nagpi-fishing adventure tayo mga idol. Maliit na mga idol. Okay na yung huli natin mga idol kasi wala na. Pasapit na yung dilim mga idol. Maraming marami pong salamat sa inyo po mga idol sa pagsubaybay nitong channel na ito mga idol.
Tapos puso po akong nagpapasalamat sa inyo sa lahat ng mga nakasubaybay nitong channel na ito, sa lahat ng mga solid nating supporters dyan, sa mga silent viewers, sa mga bago nating subscriber dyan. Marami pong salamat sa inyo po mga idol, sa mga OFW nakasubaybay nitong channel na ito. Maraming marami pong salamat po talaga po sa inyo po mga idol. Tapos puso po akong nagpapasalamat sa inyo mga idol, sa lahat ng hindi nag-skip ng ads. Tapos puso po akong nagpapasalamat sa inyo po talaga mga idol. Maraming marami pong salamat kay Ma'am Mariposang Asol. So yun po mga idol, kita-kits lang tayo sa susunod nating pagbablog po mga idol, pag-fishing adventure po mga idol. So yun po mga idol, maraming salamat sa panonood nyo. Bye bye.